Marami ang tinawag ng Diyos, subalit kakunti ang napili at kakunti ang naging sakdal o chosen ni God, sapagkat ang iba ay sumamba sa Diablo at kay Satanas. Kahit kakunti, di bale na basta tayo ay dadalhin doon sa Kingdom of Heaven. So na nandun ang Panginoong Diyos, ang Panginoong kaibigan. So ito ang una-una kong pag-live sa YouTube. At sana iyo itong pakinggan at mag-subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Like and share at mag-comment kung gusto niyo mag-comment. So hanggang dito na lang mga kaibigan. At sana ay lumampas na ang bagyong ito. At uh, mag-aalas dose na dito. At uh, yang uh, ngayon ay anong araw ngayon? September seventeen. Tama ba? Sapagkat kahapon ay Monday sixteen. At ngayon ay araw ng Martes or Tuesday. At ngayon ay September seventeen, twenty twenty-four mga kaibigan. At uh, medyo malamig ang simoy ng hangin mga kaibigan. So tama ko, seventeen nga ngayon. Yan ang kalendaryo. Alright mga kaibigan. At hindi pa tayo kumakain sapagkat magluluto pa tayo mga kaibigan. Yan ang totoo. Kung kaya dyan na muna kayo mga kaibigan. Hanggang sa muli nating pag-uusap at uh, pagbibigay ng payo at uh, paalala sa mga taong kinalulugdan ng Panginoong Diyos.
To God be the glory. Glory to God and praise God. And thanks the Lord God. Magpasalamat tayo sa lahat ng bagay. And everything give thanks to the Lord, the Creator of heaven and earth, at sa ating tagapagligtas na Panginoong Hesukristo ay magpasalamat tayo. Alright, please subscribe and like and share mga kaibigan. Hanggang sa muli mga kaibigan. Thank you and bye-bye.